Wala.
You know.
Water.
Oo, tubig lang, tubig.
Dylan?
Ako, uh, inom lang ako maraming tubig, matulog lang ako sa tamang oras, maligo ako lagi.
Oh, nakatingin ka kay Kulit. Sinasabi walang ligo si Kulit.
Hindi, wala, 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 wala. And syempre, gagamitan natin ang cleanser.
Yeah.
Ano ba ang cleanser ko? Palagay niyo.
Pan.
Pants.
Pants!
Pants! Pants!
Sponge, sponge.
Kaya pala.
Ikaw, Colet.
Ikaw?
Ang ginagamit ko lang naman, hindi nyo ba nahalata sa aking face na super fresh, young looking? Alam nyo ano?
Ano? Go.
Ang ginagamit ko is Pond's sa pagising, bago, bago matulog.
Matulog. Okay.
Oh.
Ang sarap ng Pond's. Ay,
So,
Let's go!
sarap.
yun yung ano. Thank you for the question and for helping us unlock another milestone.
Babalik kami ulit.
Now, wait for Dylan kasi ibubudol niyo naman kayo.
Let's go!
Ready?
Wala natin.
Oh, go.
Okay, go.
English.
English.
Two words.
Two words. One item.
First word. <laughs> Pants.
Pants. Pantalon. Pants. Cargo pants.
Leather pants.
Two words. Ah, second word.
Sling pants.
Sip.
Inhaler.
<laughs> Dahil, guys, ang ano natin, ang ang item po natin ngayon is black inhaler.
Black inhaler! Ang ganda!
Grabe!
Mm.
Sarap.
It, meron tong binibigay na meaning eh. Kasi ako mahilig ako sa black na color. So medyo astig. Hindi medyo. Astig talaga.
Astig.
And of course, sa mga katulad ko na kung nalalaman nyo ba, ako ay may allergy sa umaga. Allergic rhinitis, allergic ako sa alikabok. Pag, pagka barado ang ilong nyo, ito ang sagot. Saan pa kayo? Hindi to budol eh. Budol ba to?
Hindi to budol, guys.
Binibigyan ko kayo ng solusyon sa problema nyo! Hindi tulad ng mga ex nyo na puro problema ang binibigay sa inyo!
Oh, panis.
Eto pa. Dalawa na makukuha mo dito. Two in one to eh. Two in one. Two in one.
Two in one.
Arom aromatic nasal inhaler, inhaler and oil.
Uy.
Ang presyo nito, S R P, seventy-five.
Ooh.
Diba? seventy-five. Ngayon, nanonood ka sa akin, seventy pesos na lang.
Ooh, may dalawa ka na.
May dalawa ka na.
Sulit na sulit, black na, aesthetic pa, at nakaka...
Makakatulong pa sa health mo. And, mapapansin nyo, mas nakakapogi pag nalabas mo siya.
Mm.
Uy, yan lang yan. Pampogi.
Tama, tama.
Kaya maraming salamat. Order na kayo marami. Love you.
Let's go!
Let's go! Next item, Binsoy.
Ano? Yung next nga pala.
Excited na ako dito.
Inisip ko na.
Inhaler.
Ang tumbak mo, Kulit, kahit ikaw lang yung nakikinig. Ang galing mo!
Hindi.
At eto ang bibenta ko sa inyo ngayon, mga kaibigan. Nandito na, nanggaling sa Bargain Nation, ang Siyam Pure Inhaler and Oil in two in one made in Thailand. Kapong ka, kapong ka, kapong ka.
Pagka...
So guys, ano bang hinihintay nyo? Sa halagang sixty-eight pesos, mabibili nyo ito. At wait, there's more.
Mm. Ano pang more?
Nawawalang wallet ko. sixty-two pesos na lang ito, bibili ko na. Napakamura guys, sixty-two pesos na lang. Grabe! Let's go! Let's go! Ah! Nakasave ka ng six pesos. Discounted na to. eight point eight percent product.
Na ako, na.
Guys, kung ikaw ay sinisipon, kung ikaw ay sinisipon guys,
Yeah, yan.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Akin yan, akin yan.
okay ba to? Nalilito na ako. Sa sobrang mura na binibenta ko.
<laughs> Hindi, may, pare ko, makikita nyo naman yan dyan eh. Sa screen nyo, tignan nyo yan. Sa screen nyo.
Ah. Nasa screen nyo guys, makikita yung item dyan. Napakaganda! Ang puti! two in one pa! Sa isang lalagyan, dalawang nakalagay. Napaka-perfect! Ah! Nababaliw na ako. sixty-two pesos na lang. Huwag hindi nyo pa bibilhin. Ay nako guys. Tapos na babalik na. Pare, ingat na ako yung dati.
Bili ka
Okay.
Oh, oh, tama na,
sampu niyan,
Bili na
tama na,
six hundred lang.
kayo.
Binsoy. Tama na, Binsoy, tama na.
Okay na, Binsoy. Okay.
Lasing ka na, lasing.
Sige, next.
Anong kasunod?
Colette?
Okay.
Okay, go. Ready, guys?
Wait lang!
Ano yan, ano yan?
Inhaler.
Hindi, hindi. Massage. Oil.
Ointment!
Ointment!
Oh!
Oh! Ang ganda ng ointment.
Yan, ayan, ayan.
So, kanina pinakita namin to, pero para talaga to kay Colette. Sorry po sa confusion.
Yeah.
Ayan. Hello, everyone! So, ipapakilala ko sa inyo ang Siyang Pure Oil na Variation. Ito ay nagpapagaling ng inyong sakit-sakit sa utak. Ay, bakit sa utak? Sa ulo. At pwede rin siya sa sipon, dito, sa harap ng inyong ilong. At pwede din sa mga kagat ng mga insects and sa muscle pain nyo. Siyempre, sa halagang S R P nito dati na three hundred fifteen pesos, ngayon nanonood kayo dito sa LazLive ng P B B Gen eleven, ang price na lang ay nagkakahalagang two ninety-nine.
two hundred ninety-nine na lang yan?
Bibilhin! Bibilhin ko na to. Kung ako sa inyo, bibilhin ko na to kasi sumasakit na yung likod
Tama, tama.
Tama, tama.
ko sa kakaintindi ng tatlo na to.
Oh! Ayos to ah.
Ooh.
Oh, yeah.
So kung kayo ganun din, kailangan nyo na din to bilhin.
Yes, bilhin nyo na, i-check out nyo na taga GenSan.
Damihan nyo na.
Hoy, taga GenSan, dali na kay kabalo ko nga.
Ano mga Bisaya?
Sakit kay na inyong mga ulo, kay naglagot na mo, kay di mo kasabot sa inyong gibati, sakit inyong lawas. Palitan na ni kabalo na mo, kabalo ko nga kailangan ninyo ni. Kabalo na ta mga Bisaya, purti ka kugihan jud nato. So, kinahanglan nato ni sa pang-adlaw-adlaw nato.
Check out na.
So, what are you waiting for, taga GenSan at sa buong Pilipinas? Bilhin nyo na.
Para mawala yung sakit sa ulo mo.
Oo.
Thank you, Colette.
Bye!
Ako, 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 ako.
O,
Ayan na ho, ayan
Ah, ikaw.
ikaw naman. Sige, ikaw na, ikaw na.
na ho, ayan na ho! English!
English!
Putol-putol na English!
Tatlo! <laughs> Tatlo! Tatlong syllables.
Putol na kamay!
Oy, circle.
Oyster! Ay.
Stove.
Nilulutuan stove?
Electric stove.
Panglinis ba yan?
Oyster! Ay, oyster!
Um,
Panglaga?
Panlinis!
portable electric stove.
Pwede na yun! Pwede na yun!
Oh!
Pwede na, pwede na, pwede na.
So, ito naman ang item natin ngayon. Eh, eh.
Ako na. Sige.
So, ang item natin ngayon, padaliin natin ang uh, pagluluto nyo at uh, para iwas paso din kayo, i-check out nyo itong uh, galing sa Häfele na induction tabletop na nagkakahalaga po sa uh, three thousand five hundred o four hundred, three thousand four hundred ninety-nine pesos. Pero dito po sa LazLive, dahil may twenty-seven point seven percent na discount kayo, eh, makukuha nyo po siya sa halagang two thousand five hundred twenty-nine point seven seven pesos na lang.
Yun.
Ang laking tipid. Nakatipid ka ho ng ganang isang libo. Isipin nyo po yun. At uh, meron po siyang knob control. At ang uh, power, ang power po niya, eh, aabot po hanggang uh, six to nine. At may timer na rin po siya ng uh, up to one eighty minutes.
Oh, ang tagal!
Ooh, sobrang sil sulit na
Mismo!
Tagal!
Ilan ba?
sulit.
Mismo.
one eighty minutes, convert mo to hours.
Uh, oh, oh, three hours.
Oh.
Oh! Ang talino!
Oh!
Ang bilis ko!
Ang talino!
Ang talino!
Ang talino mo!
Ang talino ko!
Ang talino mo!
Oh!
At sa mga, sa mga may hilig uh, magluto dyan, hasahin natin yung uh, pagluluto nyo gamit itong uh, induction table na to mula sa Häfele. Ano bang ginagawa nyo? Isipin mo, oh, three thousand four hundred ninety-nine ha, original price.
Oo, isipin ko.
Dito sa LazLive, two thousand five hundred twenty-nine na lang.
Parang may panluto ka sa crush mo.
Oo, tama.
Bibigay mo.
Oo, tama. Sama. <laughs> Nalidisra ako ha. Hoy! Guys! Pakyawin nyo na. Pakyawin nyo na. Murang-mura na to. At ah, bilhin nyo na, bilhin nyo na.
Bilhin nyo na ho!
Yun na lang.
Maawa na ho
Bilhin
Eh, pwede mo
kayo!
nyo na.
dalhin kahit saan.
Isang libo!
Maawa na ho kayo! Bilhin nyo na ho!
Isang libo! Ang, ang discount, isang libo.
Bilhin nyo na ho to! Eto, kukunin ko na ho.
Tagsa. Thank you po, thank you.
Kaya yung bilhin.
Okay, thank you, thank you.
Okay, I'm back!
Ate Jazz! Ate Jazz.
Urchin.
Bago to, bago to, bago to. Wait lang.
No, bago, bago.
Oh, bago to, bago.
Makinig kayo, makinig kayo. Bago to.
Bago, bago. English.
Oh, ointment.
Ointment.
Ah! Bago! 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 Sobrang bago!
Ano?
Oy, ano, yung Shang Oil.
Mm. Mm.
Parang sa...
Okay.
Same pala tayo na.
Ang ano natin, ang product po natin ngayon, yan ba yun?
Yan yun.
Ito yun. Oo. Ay galing sa Varga Nation. Okay? Ito ay Shang Pure Formula one three C C Ball Tip Oil. Alam ko nakikita nyo yan. Ala, nakikita nyo yan sa ano, sa sa screen nyo ngayon. Pag masakit ulo nyo, pwede, pwede to. Effective for headaches, dizziness, motions, motion sickness. Kasi ako, lagi akong kinakagat ng ano, lamok sa labas eh.
Nalamok. Totoo, totoo.
Insect bites. Um, stomach aches. Acid, pare ko eh.
Tama.
Acid, acid.
Ah!
Ay, ay, ay.
And muscle pain. Pagka masakit na yung kakapump nyo sa ano nyo, sa bahay nyo, sa pagka-workout nyo, pwede nyo gamitin to.
Exercise.
And, panlaban to kay Uwa. Kilala nyo si Uwa.
Aray!
Kilala nila si Uwa.
Oo, kilala, kilala.
Kilala si Uwa.
Kilala. Wo!
Uwa!
Para ho yan sa mga mahilig mag-uwa, oh.
Mm.
Okay.
Kaya dapat lagi kayo naghahanda ng ganito kasi yung mga ganung, ano naman, yung mga ganung eksena hindi natin maiwasan. Lalo na masaya, masayahin tayong tao.
Tama, tama.
Kaya dapat, pagka may ganun na sakuna, ready ready at maano nyo yung ulo nyo at masakit-sakit nyo sa katawan.
Oo, tama. Oo. Mismo, mismo.
Kaya ano pang hinihintay nyo? ninety-four pesos na lang yan ngayon dahil nanonood kayo eh.
Mismo!
Dahil mahal ko kayo, ninety-four pesos na lang to. Di ba? And syempre,
Dalawa na.
dalawa na.
Dalawa na.
Dalawa na. It takes two to tango sa buhay.
Two in one. Mm.
Tag-isa kayo ng minamahal mo sa buhay.
Mm.
Ooh!
Kaya dapat, panalunin nyo kami dito, guys.
Pwede, pwede.
Dahil, panalo naman kami sa inyo eh.
Tama, tama.
Ooh!
Eh, kinikilig, kinikilig. Okay, guys, bilhin nyo na. Ito na. Hindi na kayo lugi dito. Panalo-panalo pa. Kaya ako sa, ko ako sa inyo, pakyawin nyo na to. Bili kayo ng sampu.
Tama, tama!
Each member ng pamilya, sampu. Kung lima kayo sa ano, singkwenta, bilhin nyo!
Anong sampu? E bente mo na yan! E bente mo na yan!
Lahatin mo na!
Ilahatin nyo na!
Pakyawin mo na!
Hanggang Pasko, hanggang Pasko, mabibigay nyo tong regalo sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo, at sa mga kasama nyo sa trabaho.
Lahatin nyo na! Inom na kami dalawa.
Mismo.
And ball tip siya, I heard.
Na marami.
So easier siyang simutin.
Yeah. Oo.
No mess, on the go relief ka.
Yeah, sobrang liit. At saka yung mga binili nyong bag kanina, ilagay nyo to.
Mm,
Oo.
Safe and secured.
tama. Yes.
Mismo. Mismo.
Pero syempre, dapat mas secure. So, dapat mas maraming bilhin nyo para pag, if ever, ma-misplace nyo, meron kayong reserba.
May extra ka.
Oo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo nandyan. Please do watch us um, here in La sa lazlive, P B B Gen eleven.
Oh, okay.
Let's go!
Oh, next.
Ten.
Yun na yun. Ang...
Ikaw, ikaw, ikaw.
Meron pa pala.
Ay, meron pa pala.
Eto, eto.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Ang magandang dilag ng Gensan.
Ay! Okay.
English.
Nawawala, nawawala.
Inhaler! Inhaler.
Inhaler?
Ointment.
Ano yun?
Ano yan? Lipstick? Maliit. Inhaler? Wala, mali.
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 What is that?
Ilabas natin yan, Ate Jazz. Ilabas na natin yan.
Let's go.
Mm, sige.
Ay, ay, ay.
Ano yan? Ang ganda naman ng packaging.
Oo nga.
Parang ang humahawak.
Ah, yung ano.
Ah, ah, ah.
Walang sagot, mga bastos.
<laughs>
At nagmula, eto na naman tayo, Varga, from Varga Nation, product. Ang product na ito ay Spring Peppermint Essential Oil for Humidifier Diffuser.
Mm.
sixteen relaxing scent oils
Oh!
Ooh, scent.
for Wellness Sleep Varga Nation. Ang S R P natin nito ay seventy-five pesos at dahil nanonood kayo ng LazLive, meron tayong seventy-one point zero zero pesos.
Ooh.
At ang savings natin is four pesos at discount five point three percent.
Huh?
At ang one hundred percent pure essential, essential oil distilled from peppermint leaves, ensuring a high quality and diluted essential, essential, essential oil. But,
Ooh, go. Let's go, let's go.
Grabe. So, add to cart nyo na yung Spring Peppermint Essential Oil. Kasi, for sure, kung nahihirapan ka matulog, use this.
yes.
Tama, tama.
Sigurado ako, pag maba may mabahong utot sa kwarto nyo, pwede nyo gamitin yan.
Ayan
Tama,
Tama!
tama!
tama.
Ayan!
Tama.
Tama!
Isang patak, wala agad yung baho.
At, at syempre, multi- multi-purpose pa siya. One of the most versatile oils commonly used alongside lavender oil. Syempre, pupunta na naman tayo sa benefits. Ang benefits nito, aromatherapy enhances focus, concentration, energy, and weak, weak, wakefulness when used in diffuser.
Wakefulness.
Stress and fatigue relief, reduces stress and mental fatigue, providing a refreshing and uplifting aroma.
Oh!
So, bumili na kayo nito, guys. At syempre, huwag niyo kalimutan manood ng P B B Gen eleven sa LazLive!
Hey!
Ayan!
So, yun guys, don't forget, kung kailangan nyo matulog, kailangan nyo ng tulong, mag-check out na kayo guys kasi kailangan din namin yan!
Let's go, let's go. Check out na. Check out na.
Pero, oh, okay, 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 sige.
Check out na. Check out na. Check out na. Check out na.
But guys, we reached another milestone for this round. Naka two hundred forty-nine orders tayo, guys! Oh! Ang galing! Ang galing! So, because, di ba, we promised, two fifty na! Grabe! More Don't stop, keep them coming. Pero we will unlock a question from the outside world kasi yun naman talaga yung promise namin sa'yo. So this is dedicated for J M, pero the rest will also answer.
Mm. Mm.
Tignan natin.
J M, sino ang celebrity crush mo?
Okay.
Huwag kang magselos, ha? Celebrity crush lang to, ha?
Ah!
Ang celebrity crush ko, mula pagkabata, Kathryn Bernardo lang talaga.
Oh, eh, sige. Mm.
Mm. O, ikaw, Binsoy.
Ang nag-iisang nagpatibok ko sa puso. Oh, sa puso! <laughs> Ano, yung paborito kong magaling sumayaw, si Sheena ho.
Oh.
Sabini.
Sheena, Bini.
Oh.
Bini Sheena.
Bini Sheena ho.
Mm. Ikaw, Dylan.
Kilala niyo to.
Ay, ay, ay.
Kasama ni Sheena.
Ooh!
Ooh!
Mika!
Nagbabalibol. Mika!
Mika!
Hi, Mika.
Eh?
<laughs> Ikaw, Colet.
Ah, syempre, lalayo pa ba tayo? Eh, ang aking crush naman ay si...
Huwag mo sabihin ako.
Ooh!
Assuming. Ayaw ko ng assuming. Si Coco Martin.
Oh!
Oh, Coco Martin.
Ang pogi niya. Hi, Papa Coco! <laughs>
How about you, Jazz?
For me naman, I'll stick to um, a classic answer and I will say Jericho Rosales.
Oh.
Oh, pogi din ni Jericho.
And Enrique Gil. Ay, dalawa. <laughs> Okay.
Isa-isa lang ho.
Uh, isa lang.
Crush lang, hindi crushes, ha?
Crush na. Huwag magselos.
Hindi crushes.
Grabe. Uy, seloso. Seloso pa naman to.
Tay. Uy.
Ay, ay.
<laughs> So, guys, um, I just want to ask, um, are you looking for a way to earn money through content?
Oy! Dali tayo. Mm.
Or, yeah, content that you're posting?
Mm.
Well, it's a good thing because we have good news for you.
Good news!
You, by being a Laz affiliate, you can already earn unlimited and flexible income like you're actually working a nine to five work shift.
Ooh!
Pero ang maganda rito is your content, your rules.
Oh! I like it.
You can share whatever you want, however, and wherever you want.
You,
You have the power!
Yeah. You have the power.
you have the power.
So guys, what are you waiting for? Become a Laz affiliate now. Click the sticker in this live stream to sign up.
Let's go! Sign up na, guys!
Let's go!
Let's go! Let's go!
Thank you, everyone!
Yeah.
Love you guys!
Huwag niyo kalimutan
Matulog na tayo, pare ko.
I love you!
manood ng P B B Gen eleven!
Yeah. <laughs> And so thank you everyone. You've helped us reach another milestone um, for this round. Please, please don't leave, just stay. 'Cause we'll be back later and we'll give you more options for Budol.
Oh.
Let's go!
Thank you. See you.
Mm.
Babalik ko kami
Oo,
Balik ko ulit.
mamaya.
balik na.